Paano gumawa ng Facebook page ngayong twenty twenty-four? Hello mga ka-tutorial! Sa video natin ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Facebook page ngayong twenty twenty-four. Actually, meron na akong mga naunang nagawa na video tungkol sa paggawa ng Facebook page. Katulad ng paano gumawa ng Facebook page noong twenty twenty-two at paano gumawa ng Facebook page last year, twenty twenty-three. At dahil nga year twenty twenty-four na ngayon at alam naman natin na nag-a-update si Facebook kung saan nagkakaroon ng changes, kaya naman yung mga dating tutorial natin ay maaaring hindi na naka-align sa bagong update ngayon. Kumbaga ay hindi na siya shoot sa mga updates ngayon. Bago tayo magsimula sa ating tutorial, gusto ko lang sabihin sa'yo na be sure na tapusin mo yung video na ito dahil kapag katapos mong matutunan kung paano gumawa ng Facebook page ngayong twenty twenty-four, ay magbabahagi ako sa'yo ng tips para mas mabilis lumaki yung Facebook likes ng Facebook page mo. So okay, paano nga ba gumawa ng Facebook page ngayong twenty twenty-four? So una muna, ang ipapakita ko sa inyo ay kung paano gumawa ng Facebook page gamit ang inyong computer or sabihin na natin desktop o kaya naman ay laptop. Then after nun ay ipapakita ko naman sa inyo kung paano gumawa ng Facebook page gamit naman ang inyong mga mobile phone or cellphone. So ang pinakauna sa lahat ay be sure na nakalagin na sa computer ang iyong Facebook account. Okay mga ka-tutorial, para makapag-create kayo ng Facebook page sa inyong desktop computer or laptop, so ganito lang yung gagawin nyo. So una, kinakailangan na nakapag-login na kayo. Kinakailangan nyo lang na pumunta sa facebook dot com slash pages slash creation. So dito, kapag enter nyo na ito sa inyong web browser, ay automatic na kayo na mapupunta sa create a page. So dito kayo gagawa ng Facebook page. So kapag nandito na kayo, makikita nyo na yung information na dapat nyong fill upan para makapaggawa kayo ng Facebook page. So isa na dito yung page name, tapos yung category, tapos yung bio. So optional lang yung sa bio o yung pinaka-description. Yung tipong, so tip nga lang pala, kung ang gagawin nyo na Facebook page ay para sa inyong online business, so maganda na wag nyong ilagay yung online shop, mga ganon. Mas maganda na mag-create kayo ng isang page name na talagang mag-i-stand out siya, na para bang pwede nyo siyang gamitin as branding. Kasi yung mga online shop, yung mga kunyari, ah, A B C D E F G online shop, yung mga ganyan, ah, common na siya. Gagawa tayo ng Facebook page. Sabihin natin yung gagawin natin ay Facebook page ng aking YouTube channel. So halimbawa, Jonjon Mendoza Susi Tutorials. Ayan. So kapag okay yung pangalan nyo na gagawin, kumbaga available siya, magkakaroon ng check. Then category, education, sabihin natin, education website. Ayan. Tapos description. So yung description, optional naman siya kahit di nyo siya Kahit di nyo siya lagyan muna. So, sabihin natin Jonjon Mendoza or J M S Tips and Tutorials. Yan. So, pindutin lang natin yung create. So, ito, nag-red siya. So, the name J M S Tips and Tutorials is invalid. We have suggested J M S Tips and Tutorials. So, nakaka-apekto pala yung caps lock. So, pwede nating gawing lowercase tips and tutorials. Ayan. So, halimbawa ito. So, pindutin ulit natin yung create page. So, ito, nag-create na siya ng page. So, ito, makikita nyo, J M S Tips and Tutorial was created now and you can add image or go to your page and add more details. So, dito, sunod ay napunta tayo dito sa finish setting up your page kung saan kinakailangan nyo na maglagay ng contact, email. Nasa sa inyo kung gusto nyo maglagay ha. Location, so hours. Kasi kaya may hours para sa availability ng page nyo. So, pwede naman natin tong i-next. Then, dito naman, pwede na tayong maglagay ng profile picture or cover photo. So, pwede naman din natin i-skip lang muna. Yan. Connect WhatsApp to your page. Pwede din natin itong i-skip. Then, isa sa mga pinakawag nyong kakalimutan na gawin kapag gumawa kayo ng Facebook page ay ito. Yung pag-invite sa mga friends nyo. So, pwede nyo itong i-skip sa ngayon kasi wala pa naman laman yung mismong page nyo. At kapag may laman na lang, doon nyo sila invite para makita nila or ma-explore nila yung mismong Facebook page na ginawa nyo. So, pindutin lang natin yung next. Stay informed about your page. So, pindutin lang din natin yung done. So, yun mga ka-tutorial, meron na tayong Facebook page ngayong twenty twenty-four. Yan, makikita nyo, welcome to your new page. Pwede nyo pindutin itong take a tour, pero kung familiar naman na kayo, so pwede nyo na rin pindutin yung not now. So dito, ito, meron na kayong Facebook page. So ganyan lang gumawa ng Facebook page. So yun lang, ganun lang kadali yung gagawin mo para makapaggawa ka ng Facebook page gamit ang iyong desktop or laptop computer. Para naman sa paggawa ng Facebook page gamit ang iyong mobile phone or cellphone ngayong twenty twenty-four, ganito naman yung gagawin mo. Sundan mo lang to.
Okay mga ka-tutorial, ganito naman yung gagawin natin para makapaggawa tayo ng Facebook page gamit ang ating mga mobile phone. So una, dapat ay meron na kayong Facebook application at nakalagin na kayo dito. At kapag nakalagin na kayo, ay pumunta lang kayo sa inyong Facebook application. So halimbawa ay nasa Facebook na kayo, pumunta lang kayo sa inyong Facebook profile. So pindutin nyo to. At dito makikita nyo na yung pages. So pindutin lang din ulit natin tong pages. At dito makikita nyo na yung create na tab. So itong nasa taas. So pipindutin natin tong create. Sunod ay pindutin nyo itong get started. So get started.
So, what's the name of your page? So, dito ilalagay nyo na yung name ng inyong page na gagawin. So, halimbawa ay, so try natin, J M S T V. So, yun, pumasok na siya. What category best describes J M S T V? So, yung iniisip ko dito na gagawing page ay for streaming, yung gaming. So, ayun kanina, gaming video creator. Yan. So, a category will help people find this page in search result. You can add up to three. Yan. So, dagdagan natin. So, kapag meron na tayo na ilagay na category, so pindutin natin yung create. At yun mga ka-tutorial, you have created your page. So, dito, isa-select nyo lang yung best na nagdi-describe sa page nyo. So, create content and connect with fans. So, ito. Ito yung sa akin. So, continue nyo lang. So, next naman ay pwede na kayong maglagay ng cover photo at profile picture. Yan. So, kapag nakapaglagay na kayo, pindutin nyo lang yung next. Build your page audience. So, dito, pwede nyo nang invite yung mga friends nyo para i-like yung inyong ginawang Facebook page. Yan. So, pwede nyo naman tong i-skip sa ngayon. So, pindutin nyo lang yung next. Add your favorites to J M S T V. So, pages and profiles you follow as Jonjon Mendoza Susi may also be relevant to J M S T V. So, pindutin natin yung next. Then, stay informed about your page. So, ito yung sa notification niya. Page notification on your page profile. Tapos, kahit hindi nyo na i-on itong marketing and promotional emails about your page. So, pindutin lang natin yung done. At magsiswitch siya sa ginawa natin na Facebook page, yung Facebook profile natin. So, yun mga ka-tutorial, meron na tayong Facebook page na ginawa gamit ang ating mobile phone. So, ganun lang siya kadali.
So ganun lang kadali mga ka-tutorial yung gagawin nyo para makapaggawa kayo ng Facebook page ngayong twenty twenty-four gamit ang inyong mobile device or cellphone. So okay, sabi ko kanina sa unang part ng video ay kapag katapos nyong matutunan kung paano gumawa ng Facebook page ay mag-share ako ng mga tips kung paano mas mabilis na lumaki yung Facebook page likes nyo. So disclaimer muna, itong mga tips na i-share ko sa inyo ay based sa experience ko. At ito yung nag-work sa akin na sa tingin ko pwede ding mag-work sa inyo para lumaki yung page likes nyo. So ito yung limang tips na ibabahagi ko sa inyo para mas mabilis na lumaki yung Facebook page likes nyo. So tip number one, completely set up your Facebook page. Para sa akin, napaka-importante nito at napakalaking bagay nito para makakuha ka ng madaming page likes. Kasi nga naman, sino ba naman yung ma-attract sa isang Facebook page na walang cover photo, walang profile picture, di ba? Kaya huwag mong kalimutan na maglagay nito, lalo na yung profile picture at cover photo. At syempre, lagyan mo na din kahit papaano ng mga posts. So number two na tip. Itong number two, wag na wag mo din kakalimutan na gawin. Don't forget to invite your friends to like your page. Wag mo na din kalimutan na invite yung friends mo na i-like yung page mo dahil sila yung magiging unang initial followers mo. Then number three, know your audience. Mahalaga na alam mo yung audience mo, kung ano ba yung mga interest nila or gusto. Para sa ganon ay aware ka sa mga ipopost mo Yung tipong makukuha mo yung attention nila para mag-like sa page mo. So number four na tip, huwag mong kalimutan na i-share ito sa mga groups. Share your post to groups related to your category. Isa din sa magandang gawin para mabilis na tumaas yung page likes mo ay sumali ka sa mga groups na related sa category ng Facebook page mo. Be sure lang na huwag kang mag-i-spam sa group. Maganda din na bago ka mag-share ng post ay basahin mo muna yung rules ng group. Ako kasi noon, yung una kong YouTube channel ay nag-share ako ng mga crafts na galing sa mga recycled na bagay. At kaka-search ko ng mga groups ay meron palang group na related dun sa sinishare ko na content. Kaya kapag may bago akong video content na gawa, sinishare ko doon na kung saan ay nagre-resulta din ito para tumaas yung page likes mo. So number five na tips para tumaas yung page likes mo, follow hot topic and trends on Facebook. So kapag may trending, maganda na sumabay ka din dito. Pwede kang gumawa ng post sa page mo at sa post na yon ay huwag mong kakalimutan na ilagay yung trending na hashtag. Para sa ganon ay magkaroon ng exposure yung post mo sa trend na iyon, na pwedeng magresulta para tumaas yung Facebook reach mo at kasabay na din nito yung page likes mo. So yun na yung limang tips ko para mabilis na dumami yung Facebook page likes nyo. So dahil umabot ka sa part na ito, bibigyan kita ng bonus na tip. Tandaan mo na para mas mabilis na lumaki yung Facebook page likes mo, content is king pa din. Mag-focus ka sa mga sineshare mo sa Facebook page mo, lagyan mo to ng value or entertainment para sa ganon ay mabilis mong makuha yung attention ng audience mo. Yung tipong dahil nga may value yung sineshare mo sa Facebook page mo, mararamdaman nila na hindi sayang na mag-like sa Facebook page mo. So yun lang muna yung mga tips na ibabahagi ko sa inyo para mabilis na lumaki yung Facebook page likes nyo. At kanina nga pala ay chinek ko sa aking YouTube channel, matagal na pala yung shinare ko na tips kung paano mabilis na dumami yung Facebook page likes nyo. Kaya naman sa susunod na video ay i-update ko yung mga tips na ibinahagi ko dahil year twenty twenty-one pa yung video na yon. Kaya kung gusto mo pa ng mga tips kung paano mabilis na lumaki yung Facebook page likes mo, be sure na nakasubscribe ka sa ating YouTube channel para sa ganon kapag meron na tayong bagong upload ay updated ka. So yun lang mga ka-tutorial, sana'y nakatulong sa inyo yung video natin ngayon kung paano gumawa ng Facebook page ngayong year twenty twenty-four. At sana'y nakatulong din yung mga tips na ibinahagi ko para mas mabilis mag-grow yung Facebook page likes nyo. At kung gusto nyo pa ng iba pang tips and tutorials ay huwag nyo kalimutan na i-click yung subscribe button para updated kayo kapag meron tayong bagong uploads. Again, thank you for watching and always remember, never stop learning because life never stops teaching.